Magandang araw, mga kapatid sa Stoikong Pinoy. Ngayong episode, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa. Ano ang mga Stoic habits o mga nakagawian ng mga Stoic na ginagamit din ng mga matagumpay na tao? Maraming Pinoy ang gustong magtagumpay sa trabaho, negosyo, pamilya at personal na buhay. Pero minsan, pakiramdam natin kulang tayo sa disiplina, focus o tamang mindset. Ang tanong, paano nga ba nagiging matagumpay ang ilang tao kahit ang dami nilang problema? Bakit sila kalmado sa harap ng stress? At paano nila nagagawang manatiling matatag kahit may kabiguan? Ang sekreto, mga kapatid, ay nasa kanilang habits. At marami sa mga habits na yan ay stoic habits na libu-libong taon nang ginagamit. Kaya kung gusto mong malaman kung ano ang mga stoic habits na to, paano sila gumagana, at paano mo rin sila maipapractice bilang isang Pinoy na nagnanais ng mas magandang kinabukasan, tapusin mo ang video na ito. Simulan na natin, Part one. Ano ang Stoicism at bakit ito relevant? Quick background. Stoicism equals pilosopiya ng disiplina, kontrol sa sarili at tamang pananaw. Marcus Aurelius, emperador pero simple mamuhay. Seneca, mayaman pero disiplinado, hindi alipin ng pera. Epictetus, dating alipin pero naging dakilang guro. Lesson: hindi mahalaga kung ano ang estado mo ngayon. Ang mahalaga ay ang habits na binubuo mo araw-araw. Quote, "We are what we repeatedly do. Excellence then is not an act, but a habit." Aristotle aligns sa Stoic thinking. Part two, Stoic Habit Number one, Morning Reflection. Stoics start the day with reflection. Marcus Aurelius wrote in his journal, "Today, I shall meet people who are selfish, envious, arrogant. Yet I will not be harmed by them." Pinoy version. Bago ka pumasok sa trabaho, huminga ng malalim at isipin, may stress akong haharapin, pero kontrolado ko ang sarili ko. Example, isang empleyado sa EDSA traffic, imbes na ma-stress agad, ginamit ang reflection para sabihing, "Traffic ay parte ng buhay. Magagamit ko itong oras para makinig ng podcast o matuto." Action step, gumawa ng simpleng morning ritual. Limang minuto lang, tahimik at tanungin ang sarili, ano ang pwede kong kontrolin ngayon? Part three, Stoic Habit Number two, Journaling. Marcus Aurelius, Meditations equals personal reflections. Seneca, sulat ng mga letters sa kaibigan tungkol sa buhay. Journaling equals self-therapy. Pinoy context, pwede kang gumamit ng kwaderno, notebook, o kahit cellphone notes.
Isulat, ano ang pinagpasalamat mo? Ano ang natutunan mo? Ano ang gusto mong ayusin bukas? Example, isang O F W na malayo sa pamilya, gamit ang journaling para iproseso ang lungkot imbes na malulong sa bisyo. Action step, maglaan ng sampung minuto bago matulog para magsulat ng reflections. Part four. Stoic Habit number three. Control what you can, ignore what you can't. Core, Stoic idea. Dalawa lang ang bagay sa mundo. Nasa kontrol mo at wala sa kontrol mo. Epictetus. Some things are up to us and some are not. Pinoy examples, hindi mo kontrolado ang presyo ng bigas, pero kontrolado mo ang budget at disiplina. Hindi mo kontrolado ang ugali ng kapitbahay, pero kontrolado mo ang reaksyon mo. Kwento. May negosyanteng nalugi. Imbes na sisihin ang gobyerno, inisip niya, "Ano ang kaya kong gawin ngayon?" Nag-aral ng digital marketing, nakabangon ulit. Action step. Gumawa ng dalawang listahan araw-araw. Ano ang kaya kong kontrolin? Ano ang hindi ko kaya? Tapos, i-focus lang ang oras at lakas sa unang listahan. Part five. Stoic Habit number four. Voluntary Discomfort. Seneca. Practice poverty so that you may not fear it. Stoics practice discomfort para maging handa sa hirap. Pinoy version, matulog minsan sa sahig para ma-appreciate ang kama. Magtipid sa pagkain para matutong magpasalamat sa simpleng kanin at ulam. Sa trabaho, tanggapin ang challenging task para lumakas ang skills. Lesson. Kung sanay ka sa hirap, hindi ka basta matitinag kapag dumating ang totoong pagsubok. Part six. Stoic Habit number five. Evening Reflection and Gratitude. Tulad ng morning reflection, Stoics end the day with review. Tanungin ang sarili, ano ang ginawa kong tama? Ano ang pwede kong ayusin? Ano ang dapat kong ipagpasalamat? Pinoy example, isang jeepney driver na pag-uwi, iniisip, "Tama. Naging pasensyoso ako kahit may pasaherong mainit ang ulo. Mali. Sumagot ako ng pabalang sa isa. Next time, pipigilan ko." Gratitude. Kahit maliit ang kita, safe akong nakauwi at may ulam para sa pamilya. Action step. Gumawa ng gratitude list bago matulog. Part seven. Guided Stoic Exercise. Basahin ng mabagal, parang guided meditation. Umupo ng komportable, huminga ng malalim. Sabihin sa isip, "Hindi ko kontrolado ang lahat ng bagay, pero kontrolado ko ang sarili kong kilos at isip."
Ang mga pagsubok ay hindi hadlang, sila ay guro. Ang tunay na yaman ay nasa disiplina at kapayapaan ng isip. Isipin ang isang goal mo sa buhay. Tanungin ang sarili, ano ang stoic habit na pwede kong gawin araw-araw para mas mapalapit dito?